Tendency po ba na mabaril pa ito sa Senado?
Pwede pa itong sa negosasyon kasi ay mayroong give and take yan ay sa kung ang bicameral committee, pero atin pong ina-argue dito na kinakailangan talaga yung taas na sahod. Ang ating hinihingi ay itong 200 pesos is this is about 31% of the National Capital Region wage na 800 na 645, about 31% increase ito. Nung last na pambansang taas sahod noong 1989 ay it's about 40% increase dahil 25 pesos dinagdag doon sa 64 pesos, kaya naging 89 pesos noong 1989 yung pambansang sahod. Buong Pilipinas yun. So palagay namin ay itong 200 pesos ay kayang ibigay ng ating mga employer, lalong-lalo na at mayroon silang mga savings nang bumaba yung ating corporate taxes mula 35 to 25. Yung mga maliliit na enterprises ay about 20% na lang ang corporate taxes nila. At nakikita natin sa nakaraang 36 years, ano, ay umuunlad naman yung ating ekonomiya, pero ang nangyari ay kinakain ng inflation yung ating sahod, ano? Kaya karamihan ng mga manggagawa, lalong na yung nasa labas ng ating Metro Manila, ay mas mababa ang purchasing power kay ikumpara noong 1989. Ito po ay, ang average ata dito ay mga 28 or 30% ano, ang nawala sa purchasing power nila kung kumpara doon sa purchasing power ng 1989. Kaya luging-lugi ang mga manggagawa at dapat lamang na makarecover yung ating mga manggagawa. At ito pong nangyaring wage hike approval ng House of Representatives ay malaking tulong po sa ating mga kababayang manggagawa at hindi lamang sa isang rehiyon nangyari, kundi pambansa ito.